Ipinagbabayad ng isang Chinese maritime expert ang Pilipinas dahil sa nangyaring banggaan ng dalawa nilang barko sa Bajo de Masinloc. Pilipinas daw kasi ang merong kasalanan, patunay daw dyan ang nilabas na video ng Chinese state media. Pero ayon naman sa ating mga maritime affairs experts, dihado ang Beijing kung dadalhin ang usapin sa isang korte. Noong araw ng Lunes 11 ng Agosto taong 2025, nagkaroon ng aksidente sa tubig malapit sa Scarborough Shoal, isang kontrobersyal na bahagi ng South China Sea na inaangkin ng parehong Pilipinas at China. Dito, habang sinusubukang pigilin ng dalawang barkong Chinese ang BRP Suluan ng Pilipinas, aksidenteng bumangga ang Chinese Navy warship. Sa 26 na segundong video expose ng Chinese state media na Global Times, makikita ang China Coast Guard Vessel 3104 at BRP Suluan ng Philippine Coast Guard malapit sa Scarborough Shore. Kuha raw ito nitong August 11, ipinapakita umano rito ang unallied dangerous maneuvers ng barko ng Pilipinas. Gaya ng ilang beses na pagtawid ng BRP Suluan sa harapan ng CCG vessel. Ito'y sa kabila raw ng paulit-ulit na babala sa barko ng Pilipinas na pumasok sa Scarborough Shore nang walang pahintulot mula sa Beijing. Bukod dyan, mabilis din ang takbo ng PCG vessel sa close quarter maneuver nito na lubhang mapanganib umano. Kuha ang video bago mauwi sa salpukan ng paghabol ng Navy at Coast Guard vessels ng China sa barko ng Pilipinas. Dahil dyan, sinabi ng isang Chinese maritime expert na dapat pagbayarin sa mga nasirang barko ng Chinese Navy at ng CCG. Sa artikulo ng Global Times, iginiit ng nasabing eksperto na Pilipinas naman daw kasi ang sanhi ng banggaan. Pero may buwelta dyan ang isa pang maritime affairs expert na si Jay Batongbacal. E dyan, makamaskulam, kapansin-pansin din para kay Batongbacal ang pananahimik ng China sa mga posibleng nasaktan o nasawi na crew ng CCG kasunod ng salpukan ng mga barko nito. They don't want to be accountable for their people until they figure out a way to spin it in a credible way. Hinimok ni Batongbacal ang China na ilabas ang buong video ng insidente sa Scarborough Shoal nitong Lunes. Paliwanag ni Batongbacal, katawa-tawa na ang mas maliit na barko ng Pilipinas ang haaras sa mas malaking China Coast Guard vessel. Tinawag naman na sinungaling ng Philippine Navy ang China na nais lang daw makakuha ng sentimiento sa publiko. Umaasa naman si Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Roy Vincent Trinidad, na may natutunan ang China kasunod ng salpukan ng mga barko nito. I hope that the leadership of the Chinese Communist Party would be able to look after the welfare of their men and not make them cannon fodder. Hopefully, wala na sa way, may kakalimutan nila, sweep it under the rug and move on as if nothing happened, ayon sa Senador Panfilo Lacson ng Pilipinas, na binanggit sa ulat noong 12 ng Agosto, may nagsabing dalawang personnel ng China Coast Guard ang nasawi sa insidente.